Magandang, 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 magandang lalaki ako sa inyong lahat, mga kamangyan. Ito po, tingnan natin itong huli ng mga tropa. Pusit. Yung mga yan, mga lagayan nila na yan. Mga 15 kilos siguro naman yung isang lagayan na yan. Dalawang lagayan. Ayan, binababa na. Ito ang mga kamangyan, ito ang anak ng matibay sa pusit. Ayan oh. Ala. Oh, sariwang sariwa. Preskong presko ang pusit, mga kamangyan. Meron pa doon sa bangka niya. Puno pa yung isang lagayan na yon. Tsaka po yan mga kamangyan, bagong dating din yan oh. Lagay ko marami ring huling pusit. Puno ang mga lagayan niya mga kamangyan. Ayan na naman. Ibang klase talaga humuli ng pusit ang batang ito. Ayan, puno ang mga lalagyan, oh.
Bebe! Wala yung pangalubo.
Ito mga 25 kilos ang laman. O 20 yan. Ano na, kikiluhin na. At mayroon pang hiling, oh.
Ah, kuya, kanino yan?
Ay, may hiling pa.
Ay, na Daniel, lahat. Ah. Anak, bumili ka ngayon. Dali, anak!
Ayun na, kikiluhin na po.
Ah, dito. Babayaran kita, akin yung kinuha mo sa bulsa eh.
<laughs>
Magkano yung pusit atin eh?
Muna eh.
Okay lang na. Wala, bukod dyan.
Hello?
Bukod dito. Oo, bukod dyan.
Hindi, magkakasama yan.
Ah, magkasama yun.
Kilo na mga kamangyan.
Ah, sige, Tatoy. Baka po natulog na.
Ay, 15.
15.
Aga natulog ko Tatoy. Ah,
Ah, yan ang huli ni Kuya.
Wow.
Ha? Doon!
Ay, kala ko may ilo.
Sino ba? Aba! Naku, oo nga.
Ay, ang yelo ni. Kay Kuya Eddie.
Okay.
Lima daw bloke.
Sina Kuya Butog, saan yung
Marami si Bugla huli pre ha.
Dami?
61.
Lahat? Dami nga.
Dito na raw. Ha? Butog.
Ha?
Dito na kay Babutog.
Kulang pa, kulang pa.
Wala ng 20. Bakit din yun marami?
Ito iyo.
Kuya, good morning, kuya.
Magkano huli si ano?
Kuya, pahingi akong ano, yelo, 5 bloke.
Ah, 20.
Yun, 20.
Dito sa Aroma ulit, kuya.
O, Cheryl, listay kay Pabutog.
Uy, meron pa.
Oo.
Ah, kay Kuya Batoy.
Grabe talaga ang mga pusit dito.
Ilan? 20 at 15. Akin na, anak. Wala nga po. Doon nga, doon.
Dalawang huli niya, ay.
Dali, bilis.
Ito po ang pinakamagaling talaga manghuli ng pusit.
Walang kuya.
Piraso lang. Ilan yung una? Ilan yung una ni Kuya Batoy?
Ano ba?
20 at 15.
Pangsigang-sigang, pang adobo, sariwain mo.
Ha? Ah, sige, kuya, maya-maya ng konti. Kuya Rad. Kay Kuya Rad ulit.
5 piraso lang.
Oo.
Ako boss, di na pa nakakatikim ng pusit. Ano man lasa ng pusit?
Dito kay Kuya, kay ano, kay Daniel.
Daniel.
Dami mga kamangyan.
Bye-bye.
Sulo mo lang yan.
Ito lang yan, tsaka doon sa kabila.
Dali.
Ang lupit mo.
20, 15, Totoy. Ang kumon.
Alin sa'yo, Daniel? Are kay